24, 24 na po ang mga Pilipinong dawit po sa iligal na gawain ang na-deport na po mula sa Estados Unidos sa pagsisimula pa lamang po ng administrasyon ni Trump sa malawakang deportasyon ng mga undocumented immigrant. Ibinunyag po ni Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, ng unang grupo po ng mga Pilipino na pinaalis po sa ilalim ng mahigpit na polisiya ng bagong administrasyon ay binubuo po ng mga individuals na inaakusahan po ng mga minor offense. Nauna na po nagbigay ng payo si Ambassador Romualdez sa mga Pilipinong iligal na naninirahan po sa Estados Unidos na ayusin na po ang kanilang pananatili o bumalik na lamang po sa Pilipinas ng boluntaryo bago sila po mahuli at sapilitang paalisin. Pinayuhan rin niya ang mga Pilipinong meron namang legal na paraan para makakuha ng tamang status sa Amerika at kumonsulta sa mga immigration lawyer. Inanunsyo rin po ng Philippine Embassy at ng mga konsulado sa Estados Unidos na paigtingin nila ang kanilang pakikipag-ugnayan sa mga opisyal ng Amerika para matiyak ang proteksyon ng mga karapatan at kapakanan ng mga Pilipino sa gitna po ng pagbabago sa patakaran sa immigration sa ilalim po ng pamumuno ni US President Donald Trump. Tiniyak po ng embahada at ng mga consulate na magpapatuloy sila sa pagbibigay ng mga serbisyong konsular sa lahat po ng mga Pilipino, anuman po ang kanilang migration status. At sinabi rin po ng embahada na lahat po ng mga Pilipino sa Amerika ay may mga karapatan, anuman ang kanilang status sa imigrasyon. At inihayag po ng Department of Migrant Workers noong Nobyembre na tutulong ito sa mahigit po sa 300,000 na mga undocumented na Pilipino sa Amerika na maaari pong ma-deport. Matatandaan nung panahon po ng kampanya, ipinangako po ni Donald Trump na paigtingin na niya po ang kampanya laban sa mga iligal na migrante. At uunahin umano ng kanyang administrasyon ang mga kriminal at mga terorista. At sinabi rin po ng White House na daan-daang mga iligal na migrants na po na may criminal record sa Amerika ang naaresto noong Huwebes at daan-daang iba pa ang pinaalis ng bansa sakay po ang mga military aircraft. Kabilang nga dito po ang hinihinalang mga terorista, apat na miyembro po ng Tren Aragua Gang at ilang nahatulan po ng sex crime laban po sa mga menor de edad. At nangako po si Trump na magsasagawa po ng pinakamalaking deportasyon sa kasaysayan po ng Amerika.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.